Ng budget, sumisweldo, buwan-buwan, ang sarap ng buhay, Lustay, Inday. Yan, V P Duterte on personal trip to Malaysia as Senate acts on impeachment. Yan. So, yun mga kaibigan na, Vice President Sara Duterte and her family are going on a personal visit to Kuala Lumpur, Malaysia, her office announced Tuesday. Yan. So, ayan po, ayan naman mga kaibigan, no, lumayas na naman po siya, pumunta na naman po siya sa Malaysia. At ano bang ginagawa niya sa mga bansang yan? Malamang mga kaibigan ay kanya pong nililigawan para po sa interim release ng kanyang tatay. Pero, at the end of the day, bigo. Siya po ay isang malaking bigo dahil hindi po siya pinapaboran ng mga bansa na kanyang na kanyang dinadramahan na sila ay mga biktima di umano ng Marcos administration. So, Inday Lustay po, si Inday Lustay ay isang napakalaking bigo. Diba? Yan. Okay, ah, uh, Erna Sigua. Shout out watching from Saudi Riyadh. Yan. Hello, Erna Sigua. Maraming salamat sa panunood, no? Diyan sa uh, Saudi. Okay. Sabi ni Wilfredo de la Cruz, anong ginagawa ni Liza sa Saudi Arabia? Actually, si F L Liza Marcos ay uh, nagpo-promote, no, ng uh, programa ng gobyerno sa, sa Saudi Arabia, no? Pinopromote niya doon. Hindi niyo pa ba alam kung ano ginagawa ni, ni F L Liza? So mamaya, ah, uh, stay tuned kayo at mamaya ay ating uh, pag-uusapan kung anong ginagawa ni F L Liza, no? Kasi ma-out of topic tayo. So ito muna yung ating uh, pinag-uusapan ngayon. So yan nga mga kaibigan, pumuntang Malaysia, pumuntang Qatar, at ito naman, pumunta naman siya ng Australia. At yun mga kaibigan, alam nyo ba na ang Australia ay isa sa lugar na kung saan kinukonsidera ng uh, Duterte para dito po ilagak, no, itong si uh, Rodrigo, no, si Mister Duterte, para po sa interim release. Na sinasabi po nila nung una na ang Australia daw ang tutulong, no, tatanggap sa kay Mister Duterte, sa tatay nila, para pag nagkaroon ng interim release. But later on, binawi po yan ni V P Sara kasi napahiya. Napahiya po siya kasi hindi po siya inayunan at hindi po siya pinagbigyan. Diba? Kaya later on, ay itinanggi po niya. Sabi niya hindi naman daw sila humihingi ng, ng favor sa Australia. Hindi naman daw nila kinukonsider ang Australia para paglagakan para kay Mister Duterte, no, sa interim release. Pero Nagka- pero nung una pa lang sinasabi na niya yan, kaya kitang-kita po at huling-huli ang kanyang pagsisinungaling. Diba? Sinungaling kasi siya, diba? Sinungaling, no? Yan. Sinungaling po talaga. No? Okay. Okay, ano pa? Pa. So, ay mga kaibigan, ha? Ah, uh, etong si V P Sara, pumupunta po siya sa ibang bansa para sa kanilang sariling interes. Interes ng mga Duterte, interes ng kanilang partido, interes niya, no? At pumupunta po siya sa ibang bansa, nanliligaw siya sa mga O F W, at kanya pong sinisiraan ang Marcos administration, at kanya pong nililibak, kanya pong harap-harapan na binabastos ang Marcos administration. Gayong siya itong napakaraming mga uh, dapat sagutin sa ating gobyerno, sa taong, taong bayan, pero binabaliktad po niya, no? Binabaliktad ni V P Sara Duterte. So, yan po ang kanilang ugali, no, mga Duterte. Ugali po talaga nila yan dahil aminado naman po sila, ang tatay niya, na magaling sila sa ganyan. Magaling sila mamintang, magaling sila magtanim ng mga ebidensya, magaling silang gumawa ng mga intriga, at magaling silang gumawa ng mga gawa-gawang kaso, no? Yan po, mga kaibigan, no? Okay, ano pa? So, habang sinisiraan naman niya ang Kongreso, ang House of Representatives naman, naiiwan dito sa Pilipinas at nagtatrabaho para sa bansa at suporta sa pamahalaan. Samantalang si Sara Duterte, walang ginawa kundi gumala, walang silbi. May gana pang manghingi ng almost one billion na pondo sa twenty twenty-six. Hindi na nga nagtatrabaho, may gana pang humingi ng budget na malaki. Ah? Yan po mga kaibigan, no? So, <coughs> ano pa? So, yun nga po mga, mga kaibigan, ah, uh, siya po, itong si V P Sara Duterte, ay missing in action sa serbisyo. Take note, ha? V P Sara Duterte, missing in action sa serbisyo. Aggressive sa budget, di ba? Magaling lang po siya sa budget, sa paghingi ng budget, magaling lang po siya sa paggasta ng confidential funds, pero missing in action, nawawala tuwing may bagyo, tuwing may krisis. Yun po, si Inday Lustay. Pa? Make sense, mga kaibigan? Eh, napatunayan naman natin yan eh. Oh, may bagyo noon, no? Yung uh, pumunta siya ng Germany, nanood ng uh, concert.
Tapos nagkaroon na naman ng bagyo. O, nasan siya? Pumunta siya sa kay Apo Whang-Od, nagpatato. O. Tapos may bagyo na naman, mga kaibigan. Nasaan siya? Pumunta siya ng Cebu, umattend ng kasal. O, diba? So tuwing merong mga ganito, mga disaster, may mga bagyo, siya po ay nawawala. Parang takot siya, no? Parang meron siyang phobia at inila, iniaalis niya ang kanyang sarili doon sa disaster prone area, no? Nililigtas niya ang kanyang sarili doon sa may mga disaster. Parang takot po siya yata, no? Takot siya sa disaster, may phobia, o ayaw niyang mamatay. Diba? So, hindi po natin alam kung anong, ano ang kanyang dahilan, bakit siya natatakot tuwing may disaster, siya ay umaalis, no? Yan. <clears throat> Okay, ano? Uh, so, yun natin to. Pero mga kaibigan, ha, magaling siyang magpuna, pero hindi po niya nakikita ang kanyang sarili. Uh, dapat ay punahin niya ang kanyang sarili kasi siya naman talaga ang may problema at hindi po ang Pangulong B B M. Diba? Okay. Tapos mga kaibigan, <clears throat> uh, atin pong atin pong, atin pong i-debunk, no, yung pagiging, ito pong si V P Sara kasi mga kaibigan ay fake news peddler, no? So i-debunk natin. Fake news peddler po kasi siya mga kaibigan, eh, no? Naturingan na siya ay vice presidente, pero siya po ay isang malaking fake news peddler, no? So, alam niyo ba mga kaibigan na <clears throat> sa isang, uh, natin na, ah, uh, hanapin natin yung ano, fake news peddler po si, si, ano, si V P Sara, eh, no? Nakakahiya nga po siya eh, kasi
Ano ang gagawin na mahal daw nila si Pangulong?
vice, vice presidente po siya, pero fake news peddler. Nakakahiya, di ba? So, ito natin. <clears throat> Okay, hanapin po na, hanapin po natin.
Uh, thank you. Ano ang gagawin na mahal daw nila si Pangulong?
Ano ka ba? Hindi naman kita pinapa-play. Okay. Hindi naman kita pinapa-play. Bakit ka play ng play dyan? Engot ka. Yan. Engot talaga to eh. Hindi ko naman siya pinapa-
Uh, thank you. Ano ang gagawin na mahal?
Kakainis to ah. Play ng play ah. Tanggalin nga kita dyan. Yan. Okay.
<coughs> So, <coughs> okay. Meron po kasi ano, guys, no? Ah, uh, dali, dito. Baka makita ko dito. Hindi ko makita sa ano eh. Na. Dali, dito, dito, dito. Baka makita ko dito. Ah, uh, sandali ah. Okay. Ito, ito yata yun, oh. Ayan, ito to. <coughs>
Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at makikita namin doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din. Ay bigla nilang
Yan. So, yan mga kaibigan, no? Si Sara Duterte po ay isang fake news peddler. So, ito po, sa, ito po yung isa sa pinakalat niyang fake news na uh, ayon daw sa police report, may nakita daw na mga nakakalat, no, doon sa lamesa ng mga white powder na suspected na cocaine. Tapos namatay daw sa cocaine overdose si uh, Tantoco, no? Tapos nandun daw yung presence ni F. Elisa sa scene nung, nung nangyari daw yon, no? So ito po yung malaking fake news, no, ni Sara Duterte. Si Sara Duterte po ay pwede na nating bansagan as fake news peddler. Kasi oh, vice-presidente siya. Supposed to be dapat maingat siya sa lahat ng kanyang mga binibitiwang salita. Dahil pangalawang ano siya eh, kumbaga second to the highest official of the land. Pangalawa siya sa Pangulo. Pero nag, nag, uh, nagsasalita siya ng mga news na hindi naman verified, mga news na mga uh, gawa-gawa lang. So napatunayan po mga kaibigan na itong balitang ito ay gawa-gawa lang. So si Sara Duterte po ay isang fake news peddler, no? So, eto po kaibigan, nakakalungkot, no, dahil uh, galing pa ito sa isang vice presidente. Ay, sa bagay, no, wala naman tayong wala naman tayong maano dyan, mahihita kasi talaga namang fake news peddler siya eh, from the very start, no? So, wala tayong mahihita sa kanya. So, ito mga kaibigan, no? Ah, uh, eto. Nagsalita na po yung nanay mismo, no? Yung nanay po ni, mismo ni Tantoco. Okay, basahin po natin yung sinabi ng nanay ni Tantoco, no? Ang sabi po ng nanay ni ni David ni Pawi Tantoco, ang sabi po ay, "Good evening, Bilyonaryo and Miss Imee. I'm Dena Vargas Tantoco, mother of the deceased, Paulo V. Tantoco. Our son died last March nine, Manila time in L A, California, in the presence of his wife, Dina, who is the social secretary of the First Lady, Miss Liza Marcos. He died in the hotel room where he and his wife was staying." So yan mga kaibigan ha, magkaiba po ang hotel room o ang hotel mismo ni Tantoco at saka ang hotel ni F. Elisa, magkaiba po, no? Iba. Hindi po sila the same ng hotel, no? At sabi niya dito, no, yung nanay ni Tantoco, he joined his wife in the trip to be with her. The First Lady was not involved in any way with our son's death. The partial autopsy report is open for you to see. Nowhere did it say our son died of overdose. It had cocaine effect, accident and heart disease. It's hard enough to lose a loved one, especially a son who, as far as we know, did a lot of good, loves the poor, always caring and loving to his parents and his wife and children, was kind and compassionate and hardworking. It saddens me to see the news that reports to malign also the name of my husband's family business called Rustans. It's so visible to make news that is exciting and juicy to read, to be a politicized move to create more conflict in the warring factions of our government leaders. It saddens me that our son Pawi is being used to aggravate this conflict. Yan. So, mga kaibigan, tama po yung sinasabi ni Attorney Claire Castro, no, na nagdadalamhati na nga yung nanay pagkatapos ganito pa yung ginawa, no? Ganito pa yung ginawa ng mga D D S, no? So, he did have cocaine in his body, as the autopsy say, but it was not an overdose, no? So, aminado ang nanay.